Yun mga kabiyak, ito yung huling sulyap natin sa landmark na to. Ayan. At huling video at huling picture. Ayan.
Ayan, titingnan natin kung nagiba na yung landmark dito sa Arko ng Bulacan papuntang Malolos. Tingnan natin kung anong ng update. Dito tayo sa kabila dadaan para labas mismo ng ano, arko. Tingnan natin yung update sa arko ng landmark ng ma ng Bulacan, yung sikat na landmark papuntang Malolos. Yung mga kabikers natin, alam niyan. Mga team Kabiyak. Kabikers, Kabadyak. Dito tayo sa after ng pagbaba ng uh, tulay na to. Kakaliwa tayo. Doon sa nilabasan ng motor, uh, tricycle. Kakaliwa tayo dito. Dahan-dahan lang. Kakaliwa tayo dito. Ayun. Dito kakaliwa tayo. Tapos kakanan tayo doon. Ayan, kakanan tayo dito. Ang labasan na ito yung landmark ng Bulacan papuntang Malolos. Tingnan natin yung kinahinatnan na itong landmark kung tinanggal na. Ang balita kasi tatanggalin na. Ayan. Titingnan natin yung update. Ngayong Sunday, ano to? Uh, September fifteen, happy birthday sa mga nagbe-birthday ngayon. Ayan, happy birthday ngayon sa mga nagbe-birthday ngayon September. Ayan. Month of September. Lahat, lahat ng nagbe-birthday. Ay, wala na nga. Ayun, mga idol, wala na nga. Oh. Ayun, oh. Wala na siya. Yan, dito nakalagay yon. Ayan. May mga lona na yan. Wala na. Wala na mga idol. Wala na. Tinanggal na. Ayun, oh, nakatabi na pala itong pinakataas. Baka ilalagay ulit itong pinakaibabaw. Ayun, oh. Nasa gilid na yung pinakaibabaw.
Sa gilid na. Ayan, dito nakalagay yon. Ayan, dyan nakalagay yon. Kasi yun yung ibabaw, ayan oh. Mukhang ikakabit pa rin, ayan. Ayan oh. Ayan mga idol, yan yung landmark dito. Papunta tayo ng Malolos, sa inyong landmark, ayan. Ayan mga idol, tanggal na talaga. Pero mukhang ibabalik yung na pinakaibabaw. Mukhang ibabalik kasi hindi, hindi nila sinira. Hindi nila sinira pinakaibabaw. Baka ibabalik ulit yung pinakaibabaw niya kasi yun na yung alam dito eh. Ano yung kumbaga, ano na siya, nasa history na. Lalo na sa mga kabikers, kapadyak. Nasa mga ano na nila, profile. Yung landmark na yun, papunta dito sa Malolos. Ayun. Yun na nga ang bagong update. Ayan. Mamaya ulit mga kabikers, kapadyak. Have a nice day, ride safe.
Huling picture at huling video dito sa Arco, mga kabiyak. And thank you for watching.